Hello guys! <laughs> 'Di ba sasali ako PBB, no? So yung naalala ko, 'di ba may CCTV doon sa loob ng bahay ni Kuya? So marami siyang CCTV kahit sa CR, kahit saan, may CCTV siguro sa ilalim ng kama may CCTV din. O sa cabinet may CCTV din doon. O kahit saan, kahit sa ref, kahit na saan doon, siguro lahat may CCTV doon. Kahit sa ilalim ng pool may CCTV din. So ayun na nga. Naalala ko, paano na? Pag nag-ano ako ganun, nag-poop doon sa loob ng CR. Parang ganito, oh. Ay, God. It's coming. It's coming to town. Ah. Ay. Kuya. So, ayun, di ba? Nakakahiya naman, nakikita lahat ni Kuya. Tapos yung may mga ginagawa ka pa, katulad ng mga ganito. Go down again. Oh. Oh. Galing-galing ko, no? So, ayun, di ba? Makikita ni Kuya yung mga tinatago natin. Nakakahiya naman, Kuya. <laughs>